Gawa tayo ng ito, Indomie. And here. Tapos pakita ko sa inyo guys kung paano, anong gagawin ko dyan. Ulam. Ayan, nandito na naman tayo. May dalawang itlog na naman ito. Ay, nako. Na makaabot na naman tayo ng lato-lato nito mamaya. By the way, dalawang itlog inahanda ko. <laughs> O M G. Okay guys, naghiwa muna ako ng sibuyas. Mapapunta na naman tayo nito sa lato-lato ni Madam Kuracha. Ito guys, affordable lang talaga ito. Tapos ano, ah, tawag nito. Yan, gayat, gayatin natin ng maliit-liit. Pino, not, hindi pino masyado, yung ganyan lang. Ito lang. Huwag na nating durugin kasi iba na naman ang durug-durugin ko mamaya. Yung parang ano, yun na nga, parang may pinagdaanan ako eh. Hindi ko mawari. Tapos maghanda tayo ng bowl. Okay. Ito. Tapos ito namang sibuyas muna. Intense, yung may energy din. Ito naman, ano, eh, pahaba-haba lang ang hiwa. Parang ganun lang. Yan. Yan. Tapos yung maliliit, eh, yung kalahati, I keep it long lang. Tapos yung iba naman, hiniwa-hiwa ko lang ng medyo maliit konti. Pero ito, ganun lang siya para maramdaman mo yung anghang. Para ma- maramdaman mo yung sakit. Char. Yan. Ito yun. Yung mga noodles niyo dyan, kahit anong noodles lang na meron kayo. Tapos, ito na naman guys. Dito na naman tayo sa intense na ano. Durog-durugin nyo naman ito. Yan. O, diba? May galit na naman si Divine ang lola nyo. Gusto na naman wasakin ang everything. O, diba?
Tapos ito yung ano, ingredients niya. Hindi na, hindi nyo na kailangan ano, lagyan ng ibang mga ingredients kasi meron naman siya eh. May chili, lagyan na rin ng chili, yung nandyan yung everything niya. Pero nasa sa inyo din yan kung may i-add kayo. Tapos, ayan. Tapos, itong itlog. Ayan. O, diba? O, basagin na natin ang dalawang itlog na ito. Okay. Ayan. Tapos ito pa guys, ihalo nyo na rin, ihalo nyo na lahat. Para walang pagsisihan. Gagawin ang lahat para maging masarap. Hmm. Parang ano lang, pag-ibig nyo noon, na ginawa nyo man naman ang lahat, ginawa ang lahat-lahat talaga. Binigay nyo na, pero at least binigay. Tapos walang pagsisihan ba? Diba? Hmm, hugot yun. Hugot-hugot na naman dito na side. Yung mga nasa Middle East, alam nila yung Indomie. Tapos, nandito na naman yung mahiwagang malunggay ko guys. Yung powder, oh. Ganyan. Ihalo natin dito para, yan. Kayo din guys, kung mga people dyan, pwede nyong gawin yan, ayan. Oh, para maging healthy siya. Tapos ngayon, halo-haloin na natin yan. Isang ano lang yan, noodles. Pwede din ninyo lagyan ng carrots na ano, parang crush carrots, tapos ano, ayan. Tapos lagyan natin ng konting flour. Ito po yung flour. <clears throat> Lagyan natin ng, ayan, dalawang spoon na white flour. Ihalo-halo nyo ng maigi.
Yan. Kumbaga, gawin nyo ang lahat, lahat, lahat na maging okay ang lahat. Mahalo yung ano, mga lasa niya. Kung meron kayong ganito guys, yung corn flour, kita ko sa inyo. Yan o. Oh. Yan. Lagyan nyo din ng konti para alam nyo yung mixture niya, maging crunchy niya siya. Maging, alam mo yung pag kinain mo ano, hindi ko siya mabuksan. Ang tibay ng pang, pampalak, ano nito, titiwala sa sarili nitong, ito, one spoon lang po. Yung ganyan. Yan. Para mag-crunchy siya. Malutong. Tapos ang gawin nyo guys, ganon. Ito na naman tayo sa lamutakin na naman natin, bilog-bilogin natin yan. Yan. Ayan, handa na guys. two, four, six, eight. Pwede ni, ninyo din iliitan yan. Ayan, mag-init na tayo ng oil guys para maprito natin isa-isa. Painitin muna natin saglit. Start na tayo. Flat natin yan guys. Para siyang hamburger. Pag nahat na yung oil, tapos i na i-ano na natin, inailagay na natin na ganyan. Pahinaan na natin yung apoy para dahan-dahan ang pagkaluto yung sa ilalim. Lutong-luto. Dito guys, pwede nyo tatlo i-sabay-sabay. Para lang yung ano, mahilig sa relasyon na sabay-sabay, ipagsabay. Ay, sana all, naghugot na naman si Lola. Ayan. Ayan, pinahinaan ko yung apoy. Tapos idiin-diin ng konti. Pwede rin ninyo i-strong masyado yung pagkadiin, basta wag lang yung mabasag. Eh, wala naman itlog ito, pero hindi yung maghiwalay-hiwalay sila ba. Ganyan.
Habang nagprito pa guys, yung nag, niluluto pa yun. Pag meron kayong sauce na ganito, yan. At saka, ito, ihahanda natin, i-mix natin yan. Yun. Ipiprito pa din siya. Yan, maasim-asim yan na matamis-namis. At lagyan natin ng soy sauce. Yan.